Ito.
Renz.
Oh, basta lang hindi makita yung uban ko.
Renz.
Ang dito.
Abay, suklay mo muna ng ayos. Parang ayan si Rani.
Hindi yun.
Parang di ba?
Naka-rider yun.
Ang init naman iyan. Baka gusto mo yan. Dito pa na kami dito. Ang singsing ko nandun sa bomba.
Ay, hanap niya yan.
Bakit ayaw maano?
Banas. Lagyan na.
Oo. Paano? Yang kukunin mo ng gano'n, tapos gano'n mo na lang? Sige.
All the way heaven. Ba't madami to eh? Yeah.
Yun, nalagyan na nga yung mukha ko, anak.
Maitim talaga yan.
Oh?
Maitim yan.
Ay, black pala yan.
Ano daw? Ano na? Kabanas ang hayop.
<laughs> Iyan, kuha ka ng electric pan.
Oh. Parang napati ako dyan ano yun.
Gamit ni Lola.
Baboy.
<laughs> Kuha ka ng electric pan.
Ano ba akong baboy dyan?
<laughs> Litlitan mo. <laughs>
Ano, naglalangis-langis na eh. Ang hayop.
Ang init kasi si Ian eh, hindi makuha ang electric pan.
For someone.
Tingnan mo kung nakikita pa dito yung ano, yung puti kong buhok.
Mamaya pa yan, di pa maip maano.
Kita pa rin.
Ito pa rin.
Tapos 30 minutes pa siya nakababad. Puta baka pag suklay ko, ubos ang buhok ko ano.
Yun lang.
<laughs> Ay hamag yan.
Nakalbo.
Nakalbo, no?
Mga allergy lang naman yun. Nagpakulay ka na ba dati?
Hindi pa, hina-hina lang.
Ayun lang.
Yung ano lang, talagang ano.
Dapat gusto mo dapat pero may pinakulay mo.
Hindi ako nagaganyan. Ano lang yung ginagawa ko hina. Yung natural na ano, yung talagang sa puno. Yung may mga chemical ng ganyan, wala.
Pati itong lang na lalagyan ko ganito. Lahat.
Ito, kung may kasya pa eh. Pero dapat sa ano, yung una lang. Yung uban lang mawala. Parang dito anak, meron pa dito banda. Tingnan mo yung harap ko ha.
Ang harap.
Tingnan mo yung harap, hindi lang yung ganyan. Para. Ganyan ba yun anak? Baka naman nagsabog-sabog na yun sa mukha ko.
Hindi yan, nakaalis man yan ng sabon. Pag inano.
Ah, magpintura na yan dyan.
Ayos na ba to?
Okay na ba?
Hindi pa eh. Tignan ko pa kayo. Kaso ang dami na. Ito sa gitna.
Tingnan mo.
Camera mo.
Bukasan mo, bukasin mo para yung makita mo dito ano. Maputi pa yung kamay ko sa mukha ko. Oh, grabe. Grabe sunog na mukha ko. No?
Tulog pa.
Grabe oh. Oh, yung kamay ko, tingnan mo, maputi pa talaga sa ano ko, sa mukha ko.
Ang gabi pa nga mo kasi oh.
Ha? Maputi ka pa nga sa akin. Buksan mo yun. Ganyan, ganyan mo. Buksan mo para nakikita yan. Para kung meron pang puti. Suklay.
Okay lang naman yun.
Suklay mo. Ganyan, oh.
Itim na yung supply.
Okay lang yan. Tatanggal naman.
Ay, meron pa dito.
Parang makati sa balat, anak.
Sige, makati talaga yan. So, 30 minutes pa nakababad yan. Take my whole.
Lalagyan pa ng plastic yung buhok ko.
Hindi.
Normal, ganyan lang.
Gawin ko itong gitna para mas maitim. Make my whole life so.
Tapos yung kuko ko, lilinisin din ng dumi. Ang kati dito. Lahat na meron? Ubusin mo na kaya to.
Sige.
Ubusin mo na.
Dito maraming puti eh. Kaya dito natin nadamihan.
Oo. Wala na ba ako nakikitang puti? Wala ka na ba nakikitang uban?
Wala na. Itim na lahat.
Tapos ang itim-itim pala, <laughs> ano, ang sama.
Gusto ko na sobrang itim eh.
Ang pangit. Parang uling, ano. Sa gilid-gilid ng ganito. Sa ganito.
Itim na.
Umitim na? Wala nang uban nakikita?
Wala na. Dito pa pala sa gitna. Medyo madami na.
Parang makati.
Sa buhok yan.
Wala dito si Ate. Sige na, Moira. Di ba may gagawin ka pa? At mag-resume na rin kami.
Sige, if you want to believe, sumama ka na sa akin. Alam naman natin pareho na wala ka namang ginagawang importante sa
Ginagawang Well, at least exposed ako sa medical work.
<laughs> Panload mo ako, Philip. Wala na akong load. Meron pa?
Meron pa konti.
Eh, ubos mo na. Philip, i-load mo ako.
Ah, okay.
Okay na yan.
30 minutes.
Lagyan mo ng ano, tali siguro kasi malaglag yan, makati nga eh. Itali mo muna.
Hindi mo lang yun.
Okay na yan. Ito oh.
Nakaitim yun eh.
Ayos lang yan.
Hindi mo kuya mukha pa na yun dyan.
Okay na, mamaya. Stay lang ako dito.
Ano?
Okay na?
Finish yun.
Thank you.